Yun. Isa pala ako ditong heredero mga kaskasero. Ayan.
Paano masabi?
Ayan. Ayan. Ayan sila. Ayan yung mga tauhan ko. Ayan.
Galing ha?
Tapos ayun, nandun. Mga tauhan ko yan, mga yan, mga kaskasero. Ayan. Ito na yung nabakudan namin, oh. Napakalawak. Ayan. Good. So yun, may baka na rin ako dito. May dumating. Kani-kanina lang siya dumating mga kaskasero itong baka ko. Ayan, oh. P M nyo lang ako mga kaskasero kung gusto nyo ng baka. Partin natin pag nag-birthday ka. Kung mag-comment ka dyan sa baba. Ayan, oh. Bibigay ko sa'yo yan. Isa pa lang yan. Ayan. Ayan mga bata ko, ayan, oh. Ayan. Ito yung nagagawa namin, ayan. Nagagawa pa lang nila. Ang babagal. Ayan. Yung baka ko naiinip na, naiinitan.
Paano masabi?
Ayan, oh. Ayan guys. Yun, oh. Ayan, oh. So yun, yung ano namin, tubig namin, si Tito Jin. Yan, social kami, social kami dito na nagbabakod. Si Tito Jin yung ano namin. May nisti pa. <laughs> Ayan yung ano, tawang ko isa, ayan, oh. Ayan. Ito yung, bali ito yung pintuan niya. Ito yung pintuan niya, lalagyan pa namin dito ng ano, ng pangalan. Ano lalagyan natin dito, boy? Pangalan ng ano natin? Dinford Family. Oh, yan. Lalagyan daw namin dito Dinford Family Compound. Ayan. Gwapo niya. <laughs> So, hanggang dito na lang. Magkakabaw pa ako. <laughs>